Yan guys, ito i-repot natin. Pero kukuha lang ako ng konti kasi yung iba nandoon pa, yung ibang paso. I-repot natin to kasi ang dami ng bromeliad. So, yan guys. Pakita ko sa inyo mamaya. Guys, dito nakatanim itong bromeliad sa lupa lang. Pero ito parang, ano tawag dito? Millionaire's plant ba to? Ewan sa kanya. Basta kasi noon, nagtatanim lang ako. Ayan, alisin. Ito yung puno ng bromeliad, oh. Tinanim ko lang talaga siya noon. Dito lang sa lupa lang siya. Hindi ko siya pinakapit sa kahoy. Kasi mahirap pag ano, hanap ka pa ng kahoy. Sa bagay, maraming kahoy dito. Alisin ko na to. Ano lang naman to, yung sa air plant to. Tumubo lang to dito. Bali, aalisin ko lang. Tapon ko na yan. Maraming ganyan dito. Ito kasing bromeliad, oh. Kita nyo, halata talaga na ano, napabayaan na yung mga tanim. Kasi, di ba, halos isang taon wala ako dito sa bahay. Tingnan nyo yung bromeliad. Oh, marami na siyang ano. Oh. Tawag dito sa amin, saha. Pero sa ano, mga babies niya, oh. Diba? Matanda na itong isa, oh. Yan, oh, dalawa. Isa lang, isang puno lang to. Tapos naging ano na siya, oh. <laughs> Halatang walang nag, ano. Ngayon ko lang nabigyan ng time. Eh, kasi wala naman ako dito. Halos isang taon pala akong wala dito sa bahay. Kung uuwi man ako, araw lang. Tapos balik naman kami uli ng Pasay. So, yan, ito. Gaganon ko, paano? Ito pala, dito pala to sa ilalim. Oh, ganyanin ko lang. Tingnan ko kung, pero kasi noon, tinanim ko siya, pinutol ko lang siya, ganito rin, ganyan rin, oh. Yeah. I-repot natin yan mamaya. Marami siya, isa. Ayan. Ayan, guys. Later naman. O, yan guys, pinutol ko na yung ano, kinuha ko yung dalawang bromeliad, itatanim ko. Sa lupa na rin. Hindi ko na, ano, hindi na ako maghanap ng kahoy. Ito kasi, dati tinaniman ko to ng green velvet. Dito nakatanim. Tapos wala na, namatay nga kasi wala nga ako dati. Lagi akong wala, nasa Pasay nga ako noon. Kasi ito yung nakatanim dito is yung Peace lily. Wala na rin, namatay na rin. Basta marami silang paso na walang tanim na. Yung iba nandoon pa sa labas ng gate namin. Tapos ito, hindi naman pala talaga totally namamatay yung fireball. Andyan, meron siya, oh, yan, oh. Tumubo siya ulit. Tapos ito yung bagong tubo naman yata. Tapos ililipat ko lang dito. Ito, putulin ko na kaya ito. Ah, ang laki-laki na, oh. Kaya pa kaya ito mabuhay? Parang hindi na, no? Oh, kunin ko na lang yung baby niya. Sa baby na lang, yung baby na lang itanim ko na. Tingnan natin kung mabuhay ba yung baby. Ang laki, oh. Kasi ganito rin yung kinuha ko, binigay yata ito sa akin is walang ano, walang roots. Pero napabuhay ko siya. Try ko uli ngayon kung mapabuhay ko siya. Pero, ayun. Tingnan natin ito kung mabuhay. Kasi ganito sa ano, sa kahoy or pinapa ano lang sa kahoy. Pero ganito rin tanim ko noon. Pagtanim ko, ganyan din noon. Kaso nga, lumaki ng lumaki iyan, oh, diba? Lumaki na yung puno niya. Ito, bunutin ko na lang tong nandito, oh. Itatapon na natin to. Ang bilis dito, dumami. Ayan. Ito, may mga ano pa ako. Basta marami ako, ano, pots, mga ginawa ko lang itong mga ganito, oh. Dati pa. Since nung nag-pandemic yata, tanim natin itong ano, snake plant to, no? Snake plant ba to? Basta noon, marami akong tanim. Hindi ko alam ang mga ID, ID nila noon. Yun, nung palaging wala na ako sa bahay, ayun, namatay. Tanim ko. Lahat sila namatay. Karamihan ay yung mga magagandang tanim ko. Yung dracaena ko, wala na. Ubos na yun. Ay, meron pala. Tas yung palmera ko, ang dami nandoon sa kapitbahay namin. Iniwan ko sa kanila. Yun yung ano, marami na. Ayan. Inanuhan ko lang kasi nga, sayang naman, wala naman akong magawa. Kaya magtanim, kaya look at my nails. <laughs> <laughs> Wala nang, huwag nang magguantes-guantes ba? Hindi naman tayo maselan. Kita nyo yung kuko ko, oh, di ba? Puno na ng lupa. Ito, tama na siya. Bahala siya sa buhay niya, kung mabuhay siya o hindi. Bahala siya. Diba? Pero, maliwan natin ako na. Ewan ko kung mabubuhay ba to or what. Kalimutan ko na nung pagtanim ko noon. Pero sa lupa ko rin talaga ito tinanim dyan nga, oh, di ba, oh. Tignan natin yan. Tapos, ito, meron pang isa. Dito ko tanim kaya, dito o dito. O dito sa isa. Ayan, ito na lang ito. Wala tayong ano. Tingnan natin kung hindi siya masentro ba. Kita niyo. Kung naririnig niyo, ang dami ng paputok dito. Ang mga bata. Bakit may tubig? Parang may tubig to kanina. Ayan. O, diba? Ito, oh. Mga tanim dito. Kalimutan ko kung anong tinanim ko dito. Doon yung orchids. Wala na, patay na rin. Dito ko na lang ito ilagay. Inalis ko na kasi yung tanim dito. Parang Pasko na, no? Naririnig mo, dami paputok. Ayan, alisan na natin ito ng lupa. Ako, hindi sana ako magtatanim. Kasi nga, tinatamad na ako magtanim ba. Ayoko na magtanim. Pero, dahil nga kailangan natin ayusin ito. Ayan. Doon sa labas, marami akong pinamigay na mga anthurium, pinamigay ko na nga. Meron pa naman akong ano, anthurium dyan na tanim. So yan, o, ito, nakapagpat na tayo. Iba magtataka, bakit sa lupa? Hindi, sa lupa talaga tinatanim ko yan. Hindi ako niyan nag-aano sa, ay, ito pala, oh, may meron pa siya. Ano pa yata to, oh. Ewan ko, mabubuhay pa to. Na super laki na. Hayaan ko lang siya dyan. Kung mamatay siya, bahala siya, di ba? Ito, ano ba pwede itanim dito? Ito.
Ay, ito yung mga ano, oh, na ano siya eh. Yung mga ganito ko, dati marami. Namatay na sila lahat. Pabayaan kasi. Pero ano ko, hindi ito masilaw. Ako basta nagtatanim lang. Wala akong pake sa ID nila. Wala silang pangalan, bahala sila. <laughs> Ano tao? Ito nga pala, ginawa ko rin to. Meron pa ito. Yung malaki, nandun. Natago ko yata. Ay, ayun, nandun yata. Basta marami akong paso na ginawa noong pandemic. Noong time ng pandemic. Talagang gumawa ako ito, ginawa ako mga ganyan, tapos nag-paint-paint ako ganyan. Gawa ng hindi makalabas. Tapos, marami ako noong napa-order. So, yan. Okay na to. Tanim natin ito dito. Sa gitna lang. Alam mo, itong lupa na gamit ko is noong mahilig pa ako magtanim. Ano pa ako magtanim noon. Ito, bawasan natin. Mabilis naman ito mag-ano. Hindi naman ito maano. Madaling mabuhay ito. Noong nagtatanim pa ako, alam niyo kung saan ako kumukuha ng lupa na ginagamit ko dito? Itong ganitong kulay, ano na to ng lupa, is galing pa to sa may paanan ng Mayon. Pumupunta kami doon. Itong asawa ko, pumupunta kami doon, kumukuha kami doon ng lupa. Mga isang sako, dinadala namin dito sa ano. Medyo may agwat siya. Medyo malayo siya. Siguro kung ibabiyahe namin is 1 hour, isang oras galing dito sa amin, papunta doon sa may, sa paanan lang yun ng Mayon. So, yan guys, tama na siguro to. Eh, nakapag-ano, repot ako ng tatlong bromeliad. Yung iba itatapon ko. Pero itong ano, hayaan ko lang siya dyan, yung fireball. Iba itatapon ko na yan. So, bye-bye guys. Wala lang tayong magawang ano, content. <laughs> Hindi, ano lang. Pinapaalis na sa akin kasi ng mister ko. Sabi ko, sayang naman itapon, di ba? Sabi niya, kung hindi mo na maasikaso, itapon mo na lang.
Ay, ayusin ko daw. Wag na mag ano na yung mga parang nagiging maano, yung ganito, yung air plant, maano kasi yun. So yan, bye bye guys. Salamat sa panonood.